Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. My name is Jeline of Patak Vlog. Please subscribe and click the bell button for my next video. Yan po yung tower. Mataas. May tubig po siya. Tapos, may naninirahan po dyan. May tangki ng danum po. Tapos, one po, may ahas po dyan. May ahas po siya sa loob. Yan, may butas po siya sa parang bintana. Yan po, may kwan po dyan. Ang laki po. Yan po yung tower. Yan po. Yan. Tapos, yan po yung tangki. May butas po siya sa loob. Tangki ng tubig. Tapos, may ahas po dyan. Marami po. Yan. Tapos, may mga puno-puno po dyan. Marami. Dyan. Dito po kami pumupunta kapag minsan nagpapasyal po kami dito. Kapag wala po kami magawa sa bahay namin. Yan guys, uuwi na po tayo. Yan, ito po yung daanan. Yan, may mga puno-puno po dyan. Tapos yan po yung tower. Yan. Yan, meron pa po isa doon. Yan po guys. May isa pa po doon. Yan. Sundan po natin. Yan. Medyo malapit na po tayo sa kwan natin pupuntahan. Yan guys. May mga mangga-mangga po dyan. Yan. Tower. Yung isa nagdidiso po dyan yung mga bili. Yan, mangga po. Medyo hindi na po makita yung kwan guys. Yung tower kasi andito na po tayo sa lalim ng mga Puno. Thank you guys for watching. Bye-bye!